It ay ah, bigat. Nante Haril. Alright, dito na tayo sa Ampere Beach. Ang ganda, di ba? Lakad muna tayo. Kasi kapag minutor pa, mas lalo pang mapapatagal. Opo.
Nasa piknikan.
Pasok pa tayo ng trabaho. Reason, a reason for living. Is the freedom thousand of you.
Ako na nga sa'yo eh, hugis tubay ito ay.
<laughs> Ngayon o, shampoo mo. Tatang eggs, oh. Nante Haril.
Huwag nyo naman inagawan ng ano si Rooster kayo naman.
Eh, quatro naman na to. Salansa na tayo dito sa ating tricycle. Karga natin. Yung mga maliit ay ilalagay ko na ng ganyan. Para hindi na nakalagay dito sa ating box. Ah, bigat. Lagyan ko ng net na ganito guys. Kasi wala na yung ating takip. Sa amin siya hindi ko na rin tinatakipan kasi may mga malalaking ganyan, no. Okay, bili muna tayo ng langis.
Ang ganda, di ba? Tayo sa unang bahay. Opo, opo. Parcel. Bayad na. Tayo sa next consignee. Yan, kaya mahalaga na magkakasunod yung parcel para hindi ka na pabalik-balik. Less na sa gasolina tapos less na sa oras. Yun ay syempre kung alam mo yung pagkakasunod-sunod, at kabisado mo na. Nay, kaya Ate Giselle?
Bayad, bayad na yan?
Hindi po, one hundred three po.
one hundred three.
Oo po, pa-picture ko lang po na. Nay, thank you po. Next natin, dito lang sa tabi. Ay, Ma'am Jonah. Ma'am. Bayad na po. Thank you po. Sobrang init niyan. Melody. Bayad na po. Thank you.
Ay nga ta atoy.
Hindi siya nag-refresh. Wait na po. Picturean ko na nga lang po, ma'am. Ayaw mag... Ayun.
Nalalaing dagiti kabalay ko ko.
<laughs> Nalalaing nga. So nakikita nyo naman ano, kung gaano kabilis lang magpa-receive ng parcel sa mga legit na consignee. Lakadin na lang natin pag ganito yung daanan. Kasi mas mapapatagal eh. Init. one fifty lang po. Thank you po. Ganun lang. Mabilis. Kaya, dito yung ano, no, Joylet tsaka J- Jessica, no?
Ah, ba dito po? Ah, tita.
Kaya,
Parcel.
parcel. <laughs>
Yan dalawa, kuya.
Sa'yo po ba to, ate? Joylet tsaka Jessica po. two fifty-two po lahat. Oo. Nay, parcel, bayad na po. Escobar Mila naman nakalagay. Ate, kay ano po? Kay Rolly.
Rolly?
Opo.
Wala siya. Mama!
Ayun lang, wala pala siya rito.
May ano yan?
May, may bayad po eh. Akala ko nag-send yung text ko eh. Ano pala?
Tinawagan ko pa ito.
Oo po. one seventy-seven.
one eight, ilan pa?
seventy-seven po. Thank you po ate.
Thank you din po.
Yan ang maganda pag multiple parcel. Kuha ka agad ng limang parcel tapos legit yung tao. Ang bilis nating makatapos. Kuha ka agad eh. Diba? one fifty-one. Thank you. Ate Shermay po. Kuya. Wala po. Wala siyang iniwan na, one sixty-nine lang.
Mamaya nga, mamaya andito na yun sa hapon.
Ate, sino na nga po yung Reggie Siradoy?
Dito ay, pasok ka dyan. Tanong mo yung Reggie Siradoy. Yun yung...
Di, dito po sa may kanto na to.
Oo, yung may papasok dyan. Pasok ka dyan, tanong mo yung...
Yung sa may mga baba dyan, ano?
Oo.
Tanungin mo lang kung sino nakahuli ng malasigi kanina.
Mm. <laughs>
Alam na nila yun.
Alam na nila.
O, bebe, oh.
Tuwing may... Pag tuwing nakikita ko yung Reggie, si Kuya Reggie makabuntok na <laughs> ano ko eh.
Ano yun sila? Magpinsan.
Kaya, kaya nga eh. Sabi, one thirty-seven po.
thirty-seven, laki-laki.
<laughs> Kala ko nga mahal po ay. Mura lang pala. Reggie. Ate, kay Kuya Reggie po.
Ah.
twenty pesos.
Magkano?
twenty pesos po.
Ay, ito na siguro yun. Ay, yung isa lang parcel ka?
Isa lang naman po.
Ay, sige. Sino kaya yung deliver ng isa?
Baka si Amando po siguro. Thank you po.
Naka mo na. Talaga pa palabas. Kaya ko papasok palabas.
<laughs> ninety-six pesos. Thank you.
Para tayo sa Purok Uno. Kung tawagin ay Gili-Gili. Itong Borlongan ng lawak na barangay ito eh. Si Ate Sharon. Init.
Kunin mo kailangan yung pambayad ni Tita Sha- ni Mama Shawie sa parcel.
Takbo! Lakad muna tayo. Ito kasing part na to guys ay pangit yung daanan. Kaya nilalakad ko muna. Kasi kapag minutor pa, mas lalo pang mapapatagal. Yun yung daan, sobrang pangit. Kaso nga lang minsan eh, iwas tayo sa kwan kasi may mga nagnanakaw ng parcel. Siguraduhin natin yung iwanan natin ay tiwala tayo. Ako sa tagal ko nang nag-ano rito, wala pa naman na walang parcel. Ding! Ading! Ay, te. Christopher? Le Lebres? Ayun.
Kal.
five fifty-nine ate. Galing kumanta ah. Oh! Ni, may tao mo naman. Ito yung mahirap minsan eh pag nakabisado. Dapat itanong mo na kaagad. Una pa lang, para hindi ka babalik. Tulad na ngayon, babalikan ko. Ading! Ading! Diyan si Ate Mary Ann? Wala siya dyan? Sige. Te. Sige po. Sa pagkatapos natin sa unang barangay, diretso na tayo kaagad sa pangalawang barangay at huling barangay natin i-deliveran. Ito yung barangay Janet, guys. Go! Te na lang. Barangay Janet. Ayun.
Mama, daw. Sabi niya, daw. Two, one.
Dito ba yung kay Ate Marbia?
Opo. Bea!
Thank you po.
Ay, wala ako sa Janet.
Ay ate.
Ano yung parcel yan?
Maria ate. Tsaka kay Mark.
Wala, wala nga kami sa Janet. Dito kami sa Baler.
Yan lang. May Gcash ba sila? May Gcash ba kayo ate?
Mamaya pa.
Mag magpapakasyan po kayo mamaya?
Magkano ba yan?
three eighty-six po.
May parcel ba si eh, Maria? Eh, wala na. Pinakancel na yata niya yun, ah.
Ay, hindi ko po alam. Bago lang po ito ate.
Ha?
Bago lang po ito sa akin.
Wait lang. Wala kasi siya dito na ano, umuwi ng resto eh. Wait. Tatanong ko dun sa anak kong isa.
Sige po. Baba na tayo galing dito sa taas.
Opo. one sixty-five. Thank you.